Boss, bumili ako ng Toyota Wigo twenty twenty-one sa buy and sell then under ng second-hand financing for three years. Mag two years na namin binabayaran. Bigla po kasing may taga-bank financing na naghahabol. Sunod na po ng sunod sa akin. Pina-confirm ko sa dealer ko. Di daw nila alam may utang pa yung unit sa bank. In good faith daw nila itong binili. Malinis po papel ko. May H P G clearance at maayos L T O, suspetya ng mga pulis. May kakilala sa loob yung dating may-ari. Kasi malinis po talaga yung papel ng Wigo ko. Problema ko, ako ang hahabulin at kukulitin ng bank, may karapatan pa din ba silang kunin or hatakin sasakyan? Sabi kasi ng pulis kapag nahatak kasuhan daw ng carnapping. Kasi nga po naka-name na sa akin eh. Malinis po talaga at na-check naman ng financing. Ano po ba dapat kong gawin or sabihin na din sa dealer? Boss, di ko magamit sasakyan ko dahil natatakot ako. Pa-advise po?
Naku po ma'am, uh, pakiwari ko na nabiktima po kayo ng illegal transfer of ownership. Bakit kayo? Kasi po pati po yung dealer at yung financing at ikaw ay pare-parehas na naging biktima. Unang-una, itong dealer, sa kanya nanggaling yung sasakyan. Dapat ito bago na ipatransfer under your name, eh dapat nag-conduct po sila ng verification. Yun po yung kung tawagin ay uh, car history. Inalam sana nila sa dealer, yung pinaka-original na dealer, or kaya sa L T O kung saan galing dealer yan. Ngayon, i-check nila dun sa dealer kung yan eh naka-loan sa bangko. O kaya kahit sa L T O kung ma-check nila na kung naka-loan yan sa bangko. So kung masasabi na naka-loan yan sa bangko, i-double check nila dapat yan dun sa bangko o financing kung yan eh bayad na. So hindi pwedeng eh basta-basta na lang nila yan eh parang ipapatransfer sa pangalan mo eh samantalang hindi sila nagche-check ng car history. Eh katulad niya, nalusutan sila. Sino naman ang pinaka huling may problema dyan? Siyempre, kung sino yung buyer. Kasi ma'am, ikaw ang gumagamit ng sasakyan. Sa'yo hahatakin yan. Ngayon, ano po ba ang responsibility rin nung ano, nung financing? Ma'am, nung niloan mo yan, may processing fee yan. Including po doon yung magkakandak sila ng C I o ng verification. So malamang ito ring uh, financing hindi rin po nag-car history. O. Ngayon, paano nakalusot ngayon yan? Ah, ah, mga posibilidad nakalusot yan. Kasi may mga experience na po akong ganyan.
So, upon checking ma'am, yung nagpa-transfer of ownership, nagbigay ng pekeng uh, certificate of full payment. So, yun, may mga iba pang kasamang documents, pero syempre, ito yung pinakamahalaga eh. Eh, naipasa sa L T O. Maaring ito namang si L T O, hindi ito i-chinek sa bangko kung totoo ngang ito ay bayad. Eh, syempre, pwede nila sabihin, hindi na namin trabaho yan. Basta yan, eh, nabigyan kami ng dokumento, eh, i, ano namin, ipaprocess namin yan. So, yun ma'am, no, yung mga verification dun sa dealer, sa financing, sa L T O, wala po. Siyempre ma'am, hindi mo naman obligasyon na ikaw ang magka-car history. Kasi sila yung may higit na kakayahan para mag-verify. Malalaking kumpanya sila eh. Kaya nga meron silang credit investigator o C I at yun po ay binayaran mo. So, yun po yung mga posibilidad na nangyari na kaya nagkaroon ng illegal transfer of ownership, no? Ngayon, yung sinasabi naman ng pulis na hayaan lang at uh, kung yan ay hahatakin ng kahit sino, pwede mong kasuhan ng carnapping. Naku po ma'am, hindi po. Kasi ang original na O R C R niyan, hawak pa po ng bangko. So may posibilidad po talagang mahatak sa iyo yan. At hindi natin sila pwedeng maparatangan na carnapping. Instead, baka ikaw pa nga ang pwedeng maparatangan na kasama sa mga nag-ano, falsificate ng documents. Kasi under your name eh, ngayon yung sasakyan. O sabihin na natin, buyer in good faith ka. Ngayon, ang problema lang kasi ma'am, eh, ikaw yung pinaka-end user ng sasakyan, mahahatak po talaga sa iyo yan. So, hindi totoo yung pwede mong panghawakan na kahit kung may hahatak niyan, eh, carnapping. Kasi ma'am, totoo, hindi pa yan nababayaran dun sa bangko. Kaya malakas ang loob nila na sundan ka. Ang problema, magpe-prepare din po yan ng court order. Which is paglabas po ng court order, notified na, alam na yung address mo, alam nang nasa iyo yung sasakyan. Yun po yung writ of replevin. Paglabas ng writ of replevin, katumbas po nun ay parang warrant of arrest sa sasakyan. So pwede na pong hatakin sa iyo yan na kahit tumanggi ka at sabihin mo na ito ay niloan mo at atong dokumento ay under your name, pwede pong mahatak kahit under your name. Kasi po, ang subject ng court order ay yung sasakyan mismo.
Hindi po yung dahil sa nakapangalan sa'yo o nasa pangalan ng bangko. Oh. So yan, makukuha po ng sheriff yan. Yun yung mga possible po. Kaya kailangan po eh gumawa ka na rin ng aksyon, nakausapin yung dealer. Kasi yan dalawa na yan, financing at dealer, magtuturuan na yan. Pero hindi natin maikakaila, silang dalawa dapat may responsibility dyan sa nangyari sa iyo. Kasi ikaw po ang mapiperwisyo ngayon dyan. Hindi pwedeng hindi hahatakin ng bangko sa iyo yan kasi hindi pa po bayad yan. Hmm. Alam nyo po, marami na rin kasing mga pinanggagalingan yung mga ganyang sasakyan eh. Maaring yan eh na may bumiling scammer na na namimili ng mga assume balance o pasalo, tapos gagawin eh parang ano, parang yung sa tulad ng money laundering, lalabhan yung ano, yung produkto o yung sasakyan, lilinisin yung papel. O kaya kaya kita nyo, ultimo dealer, isang malaking dealer ng buy and sell, pwedeng madaya. So dapat ito uh, uh, maisama nila sa kanilang C I yung car history. Ah, dapat nilang gawin yon. O yun ma'am, kung may iba ka pang katanungan, uh, may, uh, message ulit tayo sa F B fan page ko, usap po ulit tayo. Follow and share.